Hello guys, yes, I am vlogging. Bago ligo lang tayo. Meron kasing dumating na package kanina lang and I think it's a monitor. Kita nyo naman sa title dyan. So, ito siya guys at ayan, let's go. Ang laki ng box. And I am very excited to see this. Sakto naghahanap ako ng bagong monitor and ito na yun. Ayun, set up ko na muna for the review. Hello guys, bago mag-start tong video natin, may i-introduce lang akong legit na site and mapagkakakitaan talaga. Dito lang naman ako nakabili ng bagong phone and mga PC accessories ko. Ito yung CK777. Papakita ko sa inyo kung paano naging 1,000 pesos itong 100 pesos na kinashin ko kanina lang. First, punta lang kayo sa link sa ibaba, then register nyo lang account nyo. Pag nakaregister na kayo, punta lang kayo sa akin tab or profile, then recharge lang kayo. Sabi ko nga kanina 100 lang yung pinasok ko and naging 1,000 agad. Pag meron ng laman account nyo, pili na lang kayo ng game dito sa first page. Guys, napakadami nyong pwedeng laruin dito para kumita. Pero ako, ito yung lagi kong nilalaro. Punta lang kayo sa fishing, pindutin nyo yung una, and Fishing Joy. Nakikita nyo naman siguro to guys sa mga mall or Tom's World. Yes, ito siya. Napakadali lang itong laruin and napakadalis din kumita dito. Kita nyo naman guys, naglaro lang ako ng halos 10 minuto, naging 1K na agad yung balance ko. At isang kagandahan pa dito guys is pwede ka rin kumita sa pag-i-invite. Punta lang kayo dito sa para kumita na tab. Then dito sa my promotion, makikita nyo dito yung link nyo. I-share nyo lang to sa mga kaibigan nyo. Then pag nag-register sila dyan, makakakuha ka ng komisyon kapag nag-recharge ang in-invite mo. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Sabay-sabay na tayong kumita. Mag-register na kayo sa link sa ibaba. Thank you. Hey, what's up mga Derping? So we are back guys for this new video. So today's video is I am very excited to review the monitor I received, and this is the PRISM Plus X240 Curved Gaming Monitor. Ayun guys, first time ko lang magkaroon ng curved monitor. Kaya nga excited, di ba? In this video is pag-uusapan natin mga features, specs, and performance nitong X240. Kaya watch ka lang hanggang dulo. First of all, I just wanna thank PRISM Plus for this opportunity for us to review one of their monitors in our channel. Before natin i-unbox to, pakilala ko muna si PRISM Plus. Si PRISM Plus ay sikat siya na brand sa Singapore dahil sa mga napakagandang specs with affordable prices. So ayun guys, unbox ko muna to para makita na natin. Ito yung mismong box. You can see the monitor itself here. Sa ilalim is andito lahat mga specs niya. Meron siyang 24 inches, 144 Hz, 1 millisecond response time, 1200R curve, wide color gamut, and ZeroBezel. Pagbukas natin sa box is we can see agad yung mga other components niya. Andito yung power cable, display port, user manual, mga tornilyo para sa stand and VESA mount, and yung paa at body ng stand. Pagbukas natin dito is we can see the monitor itself. Yan siya guys, curve, napakaganda niya. Tayo lang natin para makita ng maayos. Kunin nyo lang mga paa and body ng stand and connect nyo lang sila. Then meron siyang butas dito sa ilalim na lagayan ng tornilyo. Higpitin nyo lang.
Then after that is insert nyo lang dito sa likod ng monitor. And meron din siyang tornilyo dito. Good thing guys is meron din siyang kasamang rubber cover dito para di visible ang tornilyo niya. Then there you go guys. Pwede mo na siyang itayo. Would you look at that? Napakadali lang i-setup. Wala mang 3 minutes na tayo ko na siya. And ayun lahat laman ng box. Tingnan muna natin around itong monitor. The PRISM Plus X240 is 24 inches monitor na okay talaga pang gaming. 1920 by 1080p yung resolution nito. Masusulit mo talaga bawat pixel dito since 1080p is the sweet spot for 24 inches monitor. Pwede mo ding i-tilt pa up and down yung monitor. Depende na lang sa trip nyo. And what I like here is meron siyang removable cover for the cables. Gusto ko talaga sa setup ko is walang cable na visible eh. Kaya plus sa akin to. Meron din siyang daanan ng cable dito sa stand niya. Sadya talaga to para naman di masyadong makalat. Dito naman sa mga ports niya is we can see it has a power port, display port, 2 HDMI, and a jack port. Sayang lang talaga is wala siyang USB port para sana magamit ko yon sa mga iba kong products. Lastly, dito sa menu button niya, honestly, uso na ngayon mga joystick sa pag-setup ng menu sa monitor para easy access and madaling gamitin. Pero that was just a minor needs, parang ganon. Pagdating naman sa performance niya, since first time ko lang makagamit ng curved display, para sa akin is ayos naman mga colors niya. VA panel pala ito and meron siyang 120% sRGB wide color gamut na magagamit mo talaga sa pag-edit ng pictures and videos. Sa pagnood ng movies is okay naman siya basta nasa gitna ka ng screen. Kaso pag ibang angle na yung pagtingin mo is parang nag-iba na yung colors. Ganun talaga pag VA panel. Yes, 144Hz refresh rate ito that allows you to game with smooth and immersive visuals. Sa paglaro ko ng Valorant eh talagang wala akong masabi dito. Smooth siya and parang nakakasabay ako sa mga pro player. De, joke lang. Nasa ano lang tayo, bronze. <laughs> I wanna mention na hindi pala ito support ng G-Sync and FreeSync technologies, pero meron siyang adaptive sync na kahit AMD or Nvidia GPU mo, eh wala ka talagang mararanasang delay or screen tearing sa paglalaro mo. Kaya lang hindi siya naka-turn on out of the box. Kailangan mong pumunta sa menu niya and set mo siya doon. Para sa akin talaga is gusto ko mga saktong kalakihan ng mga monitor tulad ng 24 or 27 inch, ganon. Ayoko kasi sa mga malalaki eh. Dito kasi sa 24 inch is kita mo na lahat ng bagay lalo na sa pang-gaming, at nakatulong din yung curve niya para di ka na mahirapan sa pagtingin mo sa mga side or corners. Sa pag-edit ng mga pictures or videos, eh kung talagang professional ka, di ito swak sa'yo dahil sa colors niya. Pero kung naghahanap ka lang ng magandang specs at budget na curved gaming monitor, eh pwede mo tong isama sa mga choices mo sa pagpili ng monitor. Siguro same lang din sa Shopee. Of course, I will put down the link in the description for the product link para kung sakaling gusto nyong bilhin to, eh di na kayo mahirapang maghanap pa. Ilalagay ko rin yung mismong website ng Prism Plus, prismplus.ph.
Pwede nyong i-visit to para tumingin-tingin ng mga other affordable monitors nila. Ito lang mga masabi ko sa paggamit dito sa Prism Plus X240. First, sabi ko nga kanina is first time ko lang magkaroon at makagamit ng mga curved monitors. Nanibago talaga ako, pero it was a great experience para kasi ang angas eh. Medyo nagbibigay siya ng angas in my opinion. And sa high refresh rate niya is maganda talaga na 144Hz pataas mga monitor mo pag naglalaro ka ng mga FPS games para makasabay-sabay ka ganun. And lastly, sa pagnood ng mga movies, eh okay naman siya. Pero ako talaga is hindi ako mahilig manood ng mga movies eh. Pero kung ganito kaganda mga colors niya, eh talaga mag-enjoy ka. At ayun guys, I am recommending this monitor para sa mga naghahanap ng mga curve at magandang specs for its price. Sulit talaga siya in my opinion. Pero of course, nasa inyo pa rin yung desisyon kung anong gusto nyong bilhin na monitor. This is just your preference para magka-idea kayo. Again, thanks to Prism Plus for this opportunity. Sana marami pa tayong ma-review na monitors tulad nito, di ba? So yes, I think that is it for the video for today. I hope you like it. I hope you enjoyed the video. Please leave a like and subscribe. Stay tuned with my newest videos. Alright guys, peace. Bye-bye. See ya, see ya, see ya.